Sir, ngayo ko sir, pamugas lang sir. Salamat sir.
Salamat, sir. Ma'am, pila gatag.
Ambot lang pang pila ni. Ipunsan ako.
Palimos, maluoy mo.
Palimos.
Pagkaon lang.
Hala lang, di ba mao na atong silingan nanglimos na diay? Palit og bugas, one fourth.
Pang, naa na tay twenty.
Ora ni!
Ambi na. Ambi. Ambi na Jisma. Ambi na Jisma. Wala lagi na. Jisma. Ambi na Jisma. Ma'am, tama ka na itong gihimo, ma'am.
Ay, sige reklamo diha ah. Kay wa na tay bugas didto sa balay.
Mang, pwede raman ta maglahig sideline, mang. Di lang ni Mang Limos.
Mura pag nay trabaho ha, kauntulog na biya ka buanga ka.
Pero ma'am, tunahan ta. Mang, murag wala may mga agi diri, mang.
Naa lagi mangagi diri ah, paghulat lang ay sig reklamo.
Lasang naman ni mang. Wala mga agi tao diri.
Naa lagi, kana nagpadulong day oh.
Atik-atik na di, atik-atik na.
Sir, ngayo ko sir, pamugas lang sir. Salamat sir.
Salamat, sir. Ma'am, pila gatag.
Ambot lang pang pila ni. Ipunsan ako. Pang, unsi.
Mang, tagay ko mang bimang, bisag piso lang.
Paghulat diha og nay mohatag ay pagsinirok.
Mang, tagay ko ba? Wa pa'y sulod ang bagol, oh.
Sus, paghulat diha, napalagi na mo agi, masudlan lagi na imo ha.
Mang, tagay ko piso ba? Piso raman.
Diara oh, di ka hulat.
Salamat sa sudlan na yung piso. Mintang napiwagi diri, oh.
Pang, pang, naipadulong. Pag-atik-atik na po diha.
Dali, mang. Murag dato ni mang. Palimos, maluoy mo.
Palimos.
Pagkaon lang.
Hala lang, di ba mao na atong silingan nanglimos na diay?
Wa na guro na gikaon lang, mao nang nanglimos.
Mao gani lang no, luoy pud kaayo ba? Tagaan na lang nato.
Unya, naa man ka kay kwarta diha.
Naa pa man ko'y twenty diri.
Hala, tara.
Palimos.
Palimos.
Ma'am, palimos, ma'am. Day!
Day, ngano man ka? Dili man kayo ana before.
Day, need na kay kwarta, day. Wa naman gud ko'y pang rejob.
Mauna, scatter pa. Pobre na hinuon kay ka.
Mang, kinsa na, mang?
Classmate na ko na siya sa una pang.
Kabalo ka, sir. Mas dato pa na siya sa kuwa sa una. Pero karon mura na yug na unsa.
Taysa lang. Kaila mo ko na yang kauban.
Mang, kasi kailan siya sa tua.
Pre?
Pare, gwapo kay kag sideline ba? Relax ra kayo.
Pre! Wala na mo may kikaon, pre. Grabe na namo ka po, pre.
Ano man di ay naunsa day ka?
Katong link kay mong gihatag, pre. Ulit kayo, dili mo ten times.
Na mauna kay sige dula. Tagay nag twenty lang. Ayo na scatter ha.
Salamat kay pre, may nalang pagpalit ng bugas ba? Pero pre, pwede ba na makasya ng Jis? Sa piso lang ba? Kasi makapanabla pa.
Yati ka pre. Nanglimos na kani ka sugal gihapon imong gihuna-huna.
Tara day oh. Pampalit og bugas. One fourth.
Pang, nanatay twenty.
Mang, Jis Jis ta na ha?
Ito na mi day.
Pre, adto na mi. Ayo-ayo sa sideline ha.
Mang, ambi ng Jis, tunga na, tunga.
Hmm, bahala ka.
Tunga ba?
Di lagi.
Tunga!
Ako ara ni.
Ambi na! Ambi! Ambi ng Jis ba?
Awa ba?
Ambi ng Jis ba?
Ako na lagi dai.
Ang Jis ba? Ambi ng Jis ba?
Bahala ka diya, ako ara ni.
Jis ba?
Ha? Bahala ka, ako ara ni.
Ah! Ambi ng Jis ba? Ang Jis ba?